Hello guys! Pag-usapan po natin yung tungkol sa G-Shock na watch. Casio G-Shock watch. Kung paano malaman ang premium copy at sa original. <clears throat> Ganito po. Ito, ito. Halos magkakaibang model yan, pero dapat pagkilatis niyan ay nasa likod. Ito po ah. Bigyan ko kayo ng sample ng original na G-Shock na Casio. Ito po ay original. Ayan. Casio G-Shock. Paano malalaman na original? Dito po sa takip. Tingnan nyo po, manipis. Ang original na G-Shock, kung mapapansin nyo, itong takip niya, hindi siya umbok. Yan. O, compare natin sa isa. Dito. Ito po. Masyadong mataba. O, ang taas. Taas ng pagkakaiba. Ito. Sipatin natin, oh. Pansin nyo. Diyan po magkakaalaman kung original o premium copy lang yung G-Shock. Ito pa. Dito, dito, dito. Tingnan nyo po itong pula. Hindi siya masyadong umbok. Manipis. Oh. Ito, sobrang kapal. So ito po, premium copy lang. G-Shock. Ito, original. Ito. Oh. May umbok siya, pero hindi ganun kaumbok talaga. As in, manipis lang. Hindi gaya nito na sobrang taas. Oh. Pansin nyo? Sobrang taas niyan. Ito. Halos flat. Ganon din to.
Flat. Yan po ang pagkilatis ng original G-Shock at hindi. Iba-ibang model ng G-Shock. Ito premium copy, original, original. Bukod pa doon, pag binuksan mo ang board, malalaman mo. Sa board pa lang magkakaalaman na kung alin ang original at premium copy. Hanggang doon na lang po. Maraming maraming salamat po mga paps.